Mga kadayari, pasyalan naman po natin ngayon ang Intramuros mula sa entrance na ito hanggang sa Plaza San Luis Complex. Ang Intramuros ang tinaguriang Maynila noong panahon ng mga Kastila. Ang intra ay inside or within at ang muros naman ay walls or muog. Pagpasok mula sa gate na ito ay bubungad sa atin ang tanggapan ng kagawaran ng paggawa at empleyo sa panulukan ng Muralla at General Luna Street. Sa tapat naman nito ay ang pamantasan ng lungsod ng Maynila. Ang gusaling ito ay dating Cuartel de España kung saan nilitis si Jose Rizal sa kasong sedisyon noong December eighteen ninety-six. Sa unahan nito ay ang gusali kung saan dating nakatayo ang Our Lady of Lourdes Church. Ang unang simbahan ay itinayo noong eighteen ninety-one at ang pangalawa naman ay itinayo noong eighteen ninety-seven hanggang eighteen ninety-eight. At ito ay nasira noong Second World War. Ngayon, okupado na ito ng El Almanecer at Silahis Center. Malapit lang din dyan ang dating First Jesuit Compound mula fifteen eighty-one hanggang seventeen sixty-eight bago sila pinatalsik sa Pilipinas. Ang mga simbahan ng Santa Ana at San Ignacio, ang Colegio de San Ignacio at ang Colegio de San Jose ay itinayo sa pook na ito sa magkakasunod na panahon. Karugtong ito ng pamantasan ng lungsod ng Maynila na dating Cuartel de España. Katapat naman ito ang tanggapan ng Philippine Red Cross. Dati itong compound ng Colegio de Santa Potenciana na itinatag noong fifteen ninety-one. Nasira ito noong British Invasion at inabsorb ng Colegio de Santa Isabel noong eighteen sixty-six. Ang gusali ay naging headquarter din ng Philippine Health Service at nasira noong ikalawang digmaang pandaigdig. Nasa may bandang unahan naman ang tanggapan ng National Commission for Culture and the Arts na nagtataguyod ng kultura at sining. Papunta na tayo sa San Agustin Church, mga kadayari. Itinayo ang simbahan noong sixteen oh seven, ang pinakamatandang simbahang bato sa Pilipinas at ang tanging simbahan na nakasurvive sa pitong simbahan sa Intramuros noong Battle for the Liberation of Manila. Idineklara itong UNESCO World Heritage Site noong nineteen ninety-three. Maaliwalas na ang patio ng simbahan. Wala nang mga nakapark na sasakyan at mga nagtitinda matapos malagyan ng UNESCO World Heritage Site marker nito lamang Marso.
Pagtawid ng General Luna Street, makikita ang Plaza San Luis Complex na madalas pagdausan ng mga photo at video shoot at ang Casa Manila na isang replika ng bahay ng isang prinsipalya na makikita dati sa Calle Jaboneros sa may San Nicolas, Maynila noong eighteen fifties. May museo ito at mga coffee shops.